Shout out mga kadiskarte. Ayan, si Buddy Alon. Sinamahan na ako sa biyahe, pinamerienda pa ako. So, ayan, bumarada lang kami sa Ledgy. Dito kami sa to, favorite naming meriendahan. Dito sa ano to? Amadeo Silang Bypass. Pag doon, palabas ka ng Amadeo. Dito naman Pasilang. Pa, anong tawag doon? Aguinaldo Highway, di ba, buddy? Ayan. Sarap kasi ng ano dito, lumpia, oh. Ayun, oh, nagluluto pa si ate, oh. Yun, oh, fresh na fresh.
Ito, meron na pala tubig na.
Video ko lang tayo. <laughs> Shout out. <laughs> Ayan, kain lang po kami. Nilibre pa tayo ni Buddy. <laughs> Kaya mga kadiskarte, tapos na tayo magmerienda. Putan lang natin ang ating truck. All goods. Yan, oh. Ah! Oh, lamig.
Dalawa pala sa ni Buyok ah.
Dalawa. Ay.
Sinudi.
Eto, nakadali pa si Buddy ng ano. Oh. Nasaan yung, yung ano, saging? Kadiskarte pa si Buddy. Papahinugin niya. <laughs> Eh, binigay ni ate daw yung mga mga maliliit. Magulang na daw yan eh, sabi. Ayun, para may pang papak-papak ba. Ayun. Biyahe na uli tayo mga kadiskarte. Sa ano nga pala ang deliver natin ngayon? Sa Toyota Santa Rosa. Toyota, pagawaan ng mga kotse. Seatbelt. Ayun, shoutout mga kadiskarte. Mag medyo maaga tayo nakargahan ngayon eh. Time check, anong oras na ba? ten forty-seven, oh. Loaded na tayo, pa-deliver na. Diba?
Pumping po yung ano, dideliveran namin. Pumping, bobomba pa namin to. Straight diesel po. Karga namin ngayon ni Buddy Alon. Ayun, shout out po. Mga kadiskarte, let's always ride safe and let's keep on trucking. Keep on trucking. <laughs> Shout out. Ayan mga kadiskarte. Dito na tayo sa Toyota Aisin. A I S I N. Dito sa Santa Rosa, katabi ng Walter Mart. Si Buddy Alon ang nagpasa ng mga dokumento. And then, pag mag-isa ka lang, halimbawa, wala kang kasamang O J T, syempre, obligado. Driver lahat, magpapasa dokumento. Kalimitan pa naman sa mga industrial, ano? Yang pabalik-balik, palakad-lakad ka sa mga ano, papapirmahan, papasahan ng resibo. Kaya masarap, maganda rin na may kasama. Buti yun, sinamahan tayo ni Buddy na ano, Buddy Alon. Kung hindi, di ako lahat magkaano niyan, mag, <laughs> maglalakad ng mga dokumento, di ba? Ayun mga kadiskarte, share ko lang yung mga sistema sa mga deliveran na ano. Kasi hindi naman kagaya sa gasolinahan na pagka ano mo eh, andyan lang ang receiver katabi mo. Eh pag mga industrial, siyempre lalakad ka ng malayo, ganyan. Paruot pa rito, pipirma dun yung isa, yung isa pipirma pa, ganun. Ayan po yung Wal Walter Mart sa kabila niya, no. Dito lang kami sa Toyota Aisin. Ayan, mga kadiskarte, naibahagi ko lang po. Buhay biyahero. Shout out. Yeah.
Hindi pala nila alam kung
Pasok na kami.
lipad pa rin.
Ha?
Lipad.
Ah, yung ano, dokumento. Ayan, buti, sama natin si Buddy. Ayan, pasok na po kami. Ayan, mga kadiskarte, nakapasok na po kami. Ayan po ang tangke. Nadidiskarga namin. Hinihintay lang po namin yung checker. Ayan, si Buddy.
thirty-eight liters pala yan eh.
Si Buddy nakain ng ice cream. Anong flavor niya, Buddy? <laughs> San Marino flavor. Ayan po. Ayan ang dala natin. Waiting lang po tayo sa magre-receive.
Break time po eh, kasi time check twelve.
Ano yung kubo yun?
Oh, may mga ano doon. Papahinga.
Tao?
Ang tao doon. May mga guantes nga doon ano. Luma, mga guantes. Yung te, cotton tapos may ano, yung kulay orange.
Hindi ka.
Eh, pipili ka doon, medyo maganda-ganda. Ah, sige buddy, kain ka lang. Ako kanina kasi kumain. Shoutout mga diskarte. Time check, twelve fifteen. Nananghalian na ba ang lahat? twelve sixteen pala. <laughs> Shoutout. Baka mga alauna to, mag-unload kami. Di ba? Shoutout.
Hindi tayo pahirapan.
Hmm. Pakita ko lang sa inyo yung baon ko mga kadiskarte. Ayan o. Ayan o. Siyempre. <laughs> May, may ice cream din ako. Kala ni Buddy siya na may ice cream. <laughs> Ayun o. Ay, gusto torta. Gusto mo? Pinagluto tayo ni Missus eh. Nakain ko na yung, ayan o. Kalahati na nga lang eh. Puno yan kanina eh. Maya maya naman. Diba? Ayun, sinyal ko lang mga kadiskarte. Ang diskarte namin sa biyahe. Para makatipid. Shout out mga kadiskarte. Relax, relax muna tayo. Ayan mga kadiskarte. Tapos lang natin mag-unload. Inaasikaso na ni Buddy yung ano, dokumento. Kakain naman muna ako. Palit na tayong damit. Pawis na pawis. Tagaktak. Sa init kasi ng ano, araw. Kain tayo mga kadiskarte. Kanina medyo natagalan kami dahil yun sa tangke, sa tangke nung dideliveran, yung receiver niya na valve. Ah, actually wala siyang valve. Nakaabang lang siya na tubo na derosras, kailangan salpakan. Eh, meron kami mga reducer. Ah, yun, nanghiram kami ng labi tubo sa receiver. Nahiram naman kami una. Nahirapan naman kami baklasan kasi ano eh, mahigpit. Eh, dinala ko pa doon sa ano sa sa ano nila sa workshop. Kasi may gato. Yun.
Pagdating naman dito, nabaklas ko, yung para sa babae na ano, nakamla kasi ano yan eh, parang babae lalaki ba? No. Yung mga host pala namin, puro babae rin, kaya hindi pwede. Yun, nag-ano na naman kami dyan. Baklas-baklas na naman hanggang makuha namin yung ano, tamang kombinasyon. Hmm. Kaya mahalaga rin na sana may baon na gamit, gabi tubo, para sa mga ganyan na bombahin. Kaya kung sa mga gasolinahan naman, yung i-ano mo lang doon sa butas yung ano eh. Di ba yung U G T kung tawagin pag sa gasoline station. U G T means underground tank. O, di ba may butas doon? Sasawsaw lang yung ganun. Dadaloy na siya by gravity. Pero pag ganito sa mga industrial, ang kalimitan tangke talaga nila nasa taas. Kasi mga diesel naman yun nasa taas. Kaya ipapump siya. Kasi hindi naman kaya i-gravity <laughs> pataas eh. Gravity nga pababa eh, di ba? Kaya kailangan ng pump. Tapos yun, may mga kombinasyon na kailangan sa ano. So yun lang. Ayun na sa body, nakita ko na. Ay, lumihis na naman. Kasi nga dito pag industrial, yun. Minsan, pirma doon sa isang opisina, pirma sa kabilang opisina. Kaya ano. Ayun. Kaya ito na nga, okay na yung dokumento. Kaya mga diskarte, pusin ko lang tong kain, tapos takbo na kami ulit, pabalik terminal. Po, shout out mga kadiskarte. Let's always ride safe and let's keep on trucking. Ito na pala si Buddy. Bakit na? Yun.
Brad, samahan ko lang siya sa ulo yung ano.
Yung records copy.
Records copy sa atin, di ba? Oo. Samahan ko lang ng gano'n. Wala lang.
Ah, yung mga ano, labi tubo. O, sige. Ngayon, ito na yung mga ano, documents. Shout out. Pipicturean ko pa pala to, sisend ko sa ano, G C ng ano, group. Kaya mga kadiskarte, si Buddy Alo ng bumabanat. Pabalik na po kami ng terminal. Ito po, Tagaytay, Santa Rosa, Tagaytay Road, Patagaytay. Papasok po kami ng Calax, pabalik ng terminal. One drop lang po kami ngayon. Pero bombahin. Saka, tawag dito, Yung industrial, kaya medyo sa dokumento eh, ano ba to? Yung pa balik-balik na ba di? Medyo lakarin. Kasi pag sa mga gasoline station, doon lang yung receiver, abot mo lang kaharap mo. Eh sa mga ganyan industrial, marami kang pasikot-sikot, pipirma yung mga manager, mga head ano, mga ganon-ganon. Kaya siyempre pupunta mo pa sa opisina yon, ganon.
Ay.
Tapos pipirma pa rin yung isa sa purchasing, sa guard, sa engineering, sa materials.
Tagal. Civil.
<laughs> Di ba naman di?
Engineering.
Ayun lang sa ano, industrial. Ay, anyway, kasama sa trabaho natin yan. Kaya go lang and go! Ito po, malapit na po kami sa Calax. Ayan po, Silang, Biñan, Manila, via Calax.
Yung drive talaga ang drive ng alam. Sumunod talaga sa road.
Ayan po.
Naka-straight to ba siya?
Ha? Ano yan? Wala yan. Ano yan? Parang anti-skid.
Kanina pa ba yan? Wala nang dinrive mo to?
Oo, lahat naman eh. Kahit yung kina ano, yung iba, yung mga straight. Yung ganyan eh.
Ayun, nakain na yan, oh.
Oh, Laguna Technopark.
Uh, wala pang lakas.
Ha?
Talaga. Naka ano na yan, naka-siksay na yan. Oh, yung makina.
Ha?
Takbo forty, huwag makina.
Oh, pag ganyan, lipat na ng ano.
Eh, siyempre, mainam din lang, naka-six high ka na eh.
So, nangingi pa nga ng cambio yan.
Ha?
Nangingi pa kung totoo siya.
Eh, yung cambio, eh, six, six high na nga eh. Huwag na yung makina sa...
Hindi, ibig sabihin, nataas na yung R P M niya, kailangan mo na ilipat.
Hindi, kulang nga ang ano, kulang nga ang...
Di ba? Laguna Technopark. Ayan po, Laguna Technopark, Gate one. Ito naman po ang pa-Calax sa tapat niya. Pag galing ka ng ano, ng
Yung R P M niya fifteen, ang takbo niya forty.
Santa Rosa. Yun, oh. Tapos, ito po ang pabalik. Pa-Cavite. Diyan po ang pa-Cavite. Yan.
Ayaw eh.
Yan, daanan pa rin ang ano, tipid, labas niya na ano.
Yan pa diretso saan yan? Atipid.
Aguinaldo Highway rin, yung dun sa lalabasan nito ng Calax.
Ayon. Ayan po dito ang paano natin entry.
Ganda ng daanan dyan. Bundok.
Hindi ba yan yung paano? Pa Maguyam?
Wala sa... Ay, maguyan. Yan rin yun.
Labas mo sa Michelle.
Oo. May daanan yun.
May taas na ng Carmona, di ba?
Oo. Tapos tagusan yun.
Dito, no? Nung isang beses may nag-counterflow dito, no? <laughs> Hindi lang natin na video. Ayan po, Calax na po, mga kadiskarte.
Ayaw ko maniwala sa akin Imuyok. Galing dyan, lumuto na gano'n. Hindi ko maniwala eh.
Oh, malamang gano'n na nangyari dyan.
Hindi mo pwedeng galing na pagsabayan dito ng hindi nagbangga.
Sa
Ha? Tuloy-tuloy.
mga ano yun eh, mga foreigner eh, no?
Hindi galing yan, kung ano gano'n.
Ayun.
Yung galing doon, hindi nagbanggaan yan eh, salusalungat yan.
Ayun nga, ano, malamang sa malamang na nangyari. Ayan po, oh.
Shout out!
Shout out mga kadiskarte. Isang matagumpay na delivery na naman po ang nagawa natin. With the assistant of Buddy Alon. Shout out.
Ayun ang nilalang.
Ha! Pit, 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 pit. Ayan po. Ayan, taniman ng ano, kamuting kahoy.
Sagad na pala.
Ayan po mga kadiskarte. Salamat muli sa inyong pagsama sa aming biyahe. Hanggang sa muli, let's always ride safe and let's keep on trucking. Keep on trucking. Ting, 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 ting.